Magandang araw na naman mga idol. Muli na naman po akong sinipag para maipakita po ako sa inyong video mga idol. Ang video pong ito mga idol ay yung paano po nanguhuli ng malaking tilapia itong aking mga kasama dito sa aming komunidad. Kaya yan mga idol, isa lang po yan sa mga nahuli naman mga idol. Hindi naman gaano kalaki yan mga idol. Pero ipakita ko sa inyo mamaya kung gaano kalaki ang kanilang nahuhuli at kung sino ang nakahuli mga idol. Ito na po. Kaya ayan mga idol, ang sapa po na yan mga idol ay napakaraming tubig. Punong-puno po yan mga idol. Kaya po ang ginawa po nila mga idol ay kanila po itong iigahan o tanggalin yung tubig. O ayan, inaayos ng isa nating kasama na si Paring Jimar. Ayan, at ang ginagawa nila mga idol ay maglagay sila ng pump. Kunti lang yung ano. Ayan, kita nyo naman mga idol. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagpanood mga idol at malapit na pong maiga itong sapa na ito mga idol. Malalim po yan mga idol kaya medyo inabot ng mga 4 na oras bago yan naigahan mga idol. Matagal po ang paghihintay. Ang ginagamit po nila ay yung submersible pump. Kaya ayan mga idol, tingnan nyo naman. Kunti na lang yung tubig.
Yan lang talaga.
Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa panonood.
Elastic man.
<clears throat>
<laughs>
Ayan. Mukhang may nahuli na po.
Ayun, ayun, meron. Ayun.
Ayan, may nahuli na po.
Oh.
Yan po ang unang huli. Ang nakahuli si Purman.
Ayan, oh, laki.
Ayan. Medyo hindi pa ito kalakihan mga idol, pero pwede na pong pangulam yan mga idol.
Laki, oh, laki, oh. Oh, laki, oh. Oh.
Oh, malapad-lapad na po yan.
Oh. Ayun, may tao doon sa taas. Ayun, nakatingin, oh.
Eh, wala, hindi po kasi nahuli nila sa pagbibingwit mga idol, kaya yan ang po ang kanilang ginagawa.
Huli na.
Kailangan po talagang tanggalan ng tubig para makuha.
Oh. Grabe, sumisid yung ating isang kasama doon, oh.
O, ayan mga idol. Sumisid na ng husto.
Lalim pa yun dyan.
Ang isa sa mga mandirigma nila na si Ronil, mga idol. Ayan.
Siguro yung ano na yun.
Na ano na yan?
Huwag lang yung pagong ha. Pag nakita mo dulas, ito, ano?
Ito, mukhang nadali na. Oh, dinadapaan na talaga. Oh, sumuot na. Oh, putang laki. Laki.
Laki na.
Laki nun. Ah, nandyan lang yan, nandyan lang.
Parang lumabas na yung pinakarayna. Reyna ng tilapia. Oh. Nawala. Ayun. Ayun, ayun. Puta naman talaga.
Ayan, nagkagulo sila mga idol.
Oh, ayun.
Nagkagulo na.
Eh, nabuang na yan. Na ano na yan eh.
Ayun, pupunta kayo sa bayan ko.
Ayun, ayun. Ay, puta. Oh, oh. Grabe, ang saya-saya. Oh, wala pa talaga. Di ba mahuli. Nasaan na yun? <laughs> Puta.
Ayun, huli na, huli na.
Ay.
Tangina, janitor na huli ko.
<laughs> Janitor fish naman.
Huli na, huli na. Huwag muna makawalan. Oh, por janitor.
Agis mo dun. Puta yan, oh. Puta, ha. Dali. Dali ka ngayon, oh. Oh, tingin, tingin dito, Nilo. Puta, ang laki, oh.
Yan ang pinakamalaki idol na nakuha nila. 1 kilo po yan. 1 piraso.
Huli yung reyna. Ayun, oh, puta, oh.
At walang ibang nakakuha mga idol kundi si Ronil.
Oh. Oh.
Halos isang kilo to ah.
Yan. Oh.
Dali. O, sige, diyan ka na.
Sa wakas, nahuli ka rin.
Huli ka na ngayon. Kala mo, ha. Oh. Laki-laki. Oh. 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 Ano? Eh, sa likod.
Yan, huli na. Huli na. Huli na eh. Ayun oh.
Puta, malaki pa rin. Nako, malaki-laki rin, oh. Yari ka.
Meron pa uli mga idol.
Malaki pa yan. Tilapia.
Yun, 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 yun.
Sigurado na ang pampulutan yan mamaya.
Ito, nadulas eh. Nadulas na yan. Iba na. Ito na yan. Lalabas na yan, mababaw na eh.
Dati ano, wala kang dito. Hindi wala.
Sa kabila boy.
Putak-putak pala ba ito dito?
Ay, ilo, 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 ilo.
Kunin mo yung timba, dali mo yun. Pero baka mahulog.
Mukhang naubos na ang tubig mga idol pero nagsiksikan doon sa ilalim talaga
Nandiyan na banda yan.
Oo, oh, laki ng hito.
nung riprap yung mga isda.
Oh, hito, hito. Oh. Oh, bababa pa, babalik pa, oh.
Ayun, may nakuha pa silang hito.
Angat pre, angat pre. Angat ng dulo pre.
Tatakbo ka pa ha.
Ay, no, ay, no, ay, no.
Ah. Agoy, agoy.
Tapos ba't may mga janitor dito?
O yan.
Tanga na, pampatayin mo na yan.
Ako, janitor fish naman ang nakuha.
Papa talaga, dumapa na.
Ay, mukhang nagsiksikan talaga doon. Eh. Nakadapa na mga idol si Ronil, oh. Saka si Junji.
Ang dami. Ang dami. Ito, malaki to. Sige, kalabogin mo dyan.
Madulas kasi, madulas eh.
Hindi na nila kayang abutin pa doon sa ilalim ng riprap mga idol. At tayo na maubos yung tubig.
Tingi!
Dito, oy, dalag. Dito. Dito kanina pa eh.
Dito, dito.
Pa, ito pa, oh, meron dito.
Ayo, may nahuli pang huling hito si Paring Jimar. Kaya mga idol, hanggang dito na lang po.